Okay. I'm doing it, but this this one's blocking.
Wala parking eh.
Gina Lynn.
Hmm?
Si Ate Gina Lynn pala eh.
Ano, nakita mo de?
Hmm.
Nakita?
Yung
Kita tayo?
uh, kita.
May nakasulat na nakashare dito.
Saan tayo magkain?
Number cashier, number
Saan tayo magkain?
Ah, ah.
Saan tayo magkain?
Kain tayo dito sa ano kasi nagutom ka na ba?
Oo nga eh.
Hungry ka na? Hindi pa.
Hungry na eh.
Mag-park lang tayo dito sa ano sa C S I. Hindi tayo ng honey. Kasi naubos yung honey natin eh. Tapos yung
Gina Lynn. Shoutout kay Ate Gina Lynn. Pagkat hindi ko itatapan to. I-search ko yung pangalan niya. Hanapin ko sa Jollibee dot com. May name cashier dito eh, Kuya Carl. Uy! Sila Leo to ah.
hmm?
Oo nga.
Sino Leo?
Leo Divino.
Hindi nga.
Kaya ginagawa nila dito? Baka si Kian. Hindi na nag-aaral si Kian eh.
Hmm?
Hindi na nag-aaral si Kian.
Hindi nga.
Hmm.
Bakit?
Sabi ko sayang naman yung pagkaklim niya.
Sino? Akala ko si Leo yung nag-aral.
Si Kian Divino. Si Leo ang nag-aaral pero si Kian hindi na. Sayang ang pag-aaral mo ng cream.
Anong ulan, no? Pwede tayo mag-jogging.
Medyo maambon pa konti.
Go back to ano? Go back sa, sa bahay para kuha yung ano.
Ano?
Yung Nike.
Kano na yung diesel?
Ay, hindi nakita.
Ah, bukas pa yata mag-ano.
thirty-seven? Pasok ka na. Sinabihan ka eh.
Minsan ganun, warning, bawal yun eh. Kasi magulat yung driver. Wala yata parking, oh, puno. Doon lang tayo mag-parking sa ano?
Meron din.
Sa Oval. Lapit lang naman eh. Oh, may batang nag-drive ah.
No helmet. <laughs>
Nag-ano na tayo sa C S I ah.
Ilang minutes na yan, Mardy?
It's already three minutes.
Oh, very good. Okay, Or some more pa kasi ano naman after mag-park tayo dito sa Opal.
How many minutes?
Saan ba pumasok dito sa ano?
Milk tea muna. Ha?
Sa R M T U?
Mayroon bang parking dyan? Subukan natin.
Hindi ko pa na ano eh.
Doon tayo sa C S I muna. Mamaya.
Uy, ano meron dito? Dito lumubog yung tricycle eh.
Oh, meron dito.
Ay, may ano siguro, may ano dyan. Laro.
Oh, daming tao. May laro yata ah.
Meron nga.
Basketball.
Basketball.
Mordy, may basketball sa rep. To the left side, Mordy. Oh, ah, volleyball. Volleyball yata, Mordy.
Lalaki.
Four minutes.
Four minutes na.
Hmm, bahang baha. Ano, makakatakbo ba tayo? <laughs> Meron naman, may tumatakbo.
Meron?
Meron
Oh,
Ano mga bata na
umuulan.
sige, upo na mo de.
kaano?
Oh, mag... Ito, sabihin mo, we're going to... Sabihin na mo de.
C S I.
Oh, bukas sila tita ni ano, kanina eh.
Yan siya.
Hindi siya.
Ano mo din, nakita tayo?
Hmm?
Hindi? Nakita sa video?
Kita. Si D K din.
This is Butulan, tapos siya, abot dyan sa tulay. Sabi mo, pagkalagpas niya sa tulay, that is boundary of Iba. Yes, boundary more.
This is a country.
Ha?
This is a country.
We are boundary of the bridge going to New Zealand. New Zealand is there na ba muli?
New Zealand is a country.
Uh-huh.
New Zealand is a country.
Yeah, we go there na eh.
I didn't go there yet.
Naging chocolate na naman.
We, we almost there na eh. Kalokal. Sinasakyan ko pagka Manila ka pa rin.
Naging chocolate na naman yung inom natin.
Paano na ang gasolina bukas dito ah?
Full tank pa din yung motor.
Ayan, magparo ko.
Full tank pa din. Puno pa din.
Ha? Hindi.
Puno pa din yun.
Oh? Hindi nga.
Nagpagas na kami.
Oh? Ano sa mga?
Alam mo, sila.
Kailan?
Ay, yung nakaraan pa.
Bawasan na yun. Saan ka nagpagas?
Diyan lang, sa One Petrol.
Doon sa pinanggas sa Suyakaw, doon sa dulo.
Hindi doon.
Sa mga
One Petrol yun. Diyan din sa may ano.
mura na. Mura na doon ka nagpagas?
Hindi.
Kuya, nasaan na tayo, Morty?
Sa iba.
Sarado yung TESDA?
Sarado.
Sa
Ay, cool.
Hindi mo pinalapit yun.
Iba, Philippines. Palanginan. Sa Palanginan, Iba, Zambales.
Palanginan ba ito? Palanginan ba Ito?
Paling, Palanginan Iba Zambales.
Isa na L T O ito? L E O.
Pwede pala magpadagdag sa license mo eh.
Palanginan, Palanginan Iba Zambales.
Ha?
Sa pa may mga James.
Oo nga eh.
Sayang yung ano, kung nandiyan ka sa James, maayos mo ng lisensya mo kaysa magbayad ka pa ng ano.
Or, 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 or,
Mamahal-mahal.
Mag-training ka pa ng ten thousand yun.
or, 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 or.
Ano ka na, tututo ka na kay James. Kung nga dati, diretsong professional, eh, hindi ako marunong mag-drive. <laughs> Okay, off mo muna mo din kasi dadaan tayo dito eh.
Oy! Pangalan dyan sa ano sa school na yan.
P R R M, ano yan? Pare Pen Ramon Magsaysay. Hmm, ganda pala dito sa ano eh. May ano? Akala niya mag-two hundred tayo.
Wala na yung ano dito. Yung puno. Dahil natumba.
Start mo na mo din.
Start ko na.
Okay.
Ang dami rin palang ano rito. Nakagraduate dito.
Ganda yung school nila eh.
May B S I T nga dito. Di naman ma-ride ng ano ganun.
Oh, ito, inaabot din ang baha ito dito. Malagpas dito. Oh, yung ano, ilog oh.
Mataas din.
May gwardiya din. Hmm, ang dami na rin yung nakatira dito sa gilid-gilid oh.
Marami nga din.
How many minutes to stop?
Hanggang I T C.
Sabi mo C S I.
I T C muna tayo. Tingnan natin yung ano, yung T V mo.
I T C. I T C pa?
Hmm. Bye.
Anong, eh,
Ano, gusto mo mag, ano, magturo ng kindergarten? Pwede dito. Maraming gusto mag ano dito. Gawing ano Kuya Carl, lunch or merienda. May mga tambayan dito. Ito, oh, Kuya Carl. Diyan, pwede ka mag ano dyan. Kung gusto mo mag-aral. Malapit na lang yan.
Si Mode, may ulit si Mode.
Jollibee here.
Para may pang-content tayo. Malapit ng limang libo yung subscriber ni Mordy.
It's not even close to a hundred.
five thousand.
It's not even close to ten thousand.
Hmm?
It's only like twenty-five or something.
Oh, madami na yun.
It's not that many.
Pambili natin ng ano.
Oh, Toyota Rush, hindi pa ito.
Dun, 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 dun,
Ang hilig niya mag-overtake sa gilid.
Sino?
Yung mga nagtatrip ng Mio.
dun, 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 dun,
Sino mga
Yun na naman, nakikipagkarera.
dun, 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 dun,
Ano kaya dito, mahigpit ang ano rito, batas dito.
sa
Sa Subic ang higpit ng batas dyan.
saan?
Sa Subic.
dun, da, oh, oh, oh.
Delikado kayo, ang dami nang nahuli. Dapat dito, eh, may mga batas dito, eh, may speed limit dito. May mga ano, oy, nakoy! Ay.
Alamin mo yung right of way, Vicky. Sino yung hinto, sino yung diretso. Para hindi mo malito. Sino yung mag-give way. Siyempre, may mga seminar lang yan. Pag walang mga seminar, bangga.
Yun nga yung sa ano, sa may kanto dyan, sa bangkal.
No, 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 stop.
Hindi nag-give way sa akin yung ano, kulong-kulong.
Huwag kang magtiwala dyan. Huwag kang
Akala ko, pumuntikan niya na kami.
Saan tayo pupunta?
Dito muna sa
Pumuntikan na kami, ano.
When, where will we stop?
Oh, gosh.
hmm,
Where will we stop? Sa ano?
sa I T C.
Ayun na, bumira ng iba.
I T C is not here on something, and this is not here.
Tingnan natin yung ano, B P I maka ano
It's here, you know. It's here after See that white building over there?
B P I.
You can't see it. I see it. Bright. It's too bright to see.
Ano ano
It's too small to see it right now.
Kapol!
Dun, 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 dun.
Eh, mabilis ka pa.
construction, no? Diki. five hundred ang per day niya.
Kaliit.
Hmm?
Kaliit.
Pang Jollibee mo na yun. Tatlong Jollibee, four fifty-six, four ninety-six ba? Magkano yun kanina?
four ninety-six.
Oh, kakain na tayo ng Jollibee.
Large kasi yung drinks mo. Nagulat ako, bakit ganun ah? <laughs> Ay, Mardy.
Ang pakamahal-mahal.
Na.
Yung drinks ng ano. Naging lar- large na yung ano.
Drinks ng mga bahay.
Ah, Philippine Army oh.
Philippine Army. Philippine flag on the Philippine soldier. That's not really a Philippine Army.
Hmm.
That's not a lot of Philippine. There's not a lot of soldiers.
Ano pala?
That's just that's just that's just a soldier. Not a, that's not an entire army. An army is not that small.
It's part of the army.
Daming tao dito.
It's part of the army.
Magaling talaga itong tricycle. Magaling talaga. Babae pa naman. Mabundol. Iyak. Mabundol iyak.
Walang ganong ano dito.
Oh, ito pala, ligo pala siya dito eh. Oh, hari ng kalsada talaga itong mga tricycle. Hari ng kalsada. Oh, ito din. Oo. Oh. Hari ng mga kalsada eh. May parking kaya? Oh, pag wala, wala na. Ano na naman tayo? May parking ba?
Nako, wala.
Ha?
Umaatras.
Kaya wala. Wala. Dito tayo dun sa ano. Hanggang dun sa may ano mo dito. Taas mo konti yung camera mo.
Tinaas ko ng konti.
Ha?
Tinaas ko ng konti. I-off na.
Hindi, hanggang, hanggang doon, hanggang doon.
Ay, yun sa ano.
Meron lumabas.
May lumabas pero may ano.
Eh. Off na ah.
Sayang.
Dalawa lumabas, tatlo.
I-off na ah.
Ha? Doon, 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 doon tayo mag-backing sa ano mo di.
Off na. Seven minutes na ito eh.
Ah, seven minutes na? Tapos kanina three minutes.
Tapos ito seven minutes.
Ay, malapit na pala. Tayo mag-backing. Wala bang airplane ngayon?
Oh, eight minutes na ito eh. Mag, mag eight minutes na.
Welcome to India. <laughs>
Nag eight minutes na ito eh.
Sa baka makaano tayo.
Nag eight minutes na. Nag eight minutes na eh.
Ano kaya school to?
Nag eight minutes na eh.
eight minutes na siya?
Micro eight.
eight minutes na siya.
Sige, off mo na pala.
Na. Igme yata eh, igme.
Sa maghapon.
Shit, yung pinto.
Uy!
Ay.
Sa maghapong umulan.
Saan siya pupunta? Sa Chowking. Grabe yung Chowking, ano? Tricycle lang pwede.
Ang daming tricycle.
Ano naman ba tayo ng kotse, oh? Second time. Pangilan na, pangilan na natin to. Okay.
Pangalawa. Ay, pangatlo.
<laughs> Pangatlo na yata.
Pangatlo na.
Matay tayo dito. Wala talaga tayong swerte. Minsan swerte tayo eh. Swerte yan lang yan eh.
Search ko nga ito sa Facebook.
Yung
Yung kasi dito.
walang lumabas, Mordy. Tingnan mo, Mordy. May lumabas. At hindi ka la, hindi tayo makaano nito. Kaalis.
Namin.
Pwede ako matatawa.